What's up? Assalamualaikum. Nandito tayo ngayon sa uh, Alamada, North Cotabato. Ito yung spot natin ngayon. Inuman tayo ng chocolate. Yeah, boy. Wow, grabe. Pags, pags. Pags, pags.
Hi guys. Nag-blend nag-blend ako sa color ng ano, oh, Miss O White.
<laughs> Campo Gis. Grabe dito, zero visibility. Dapat pala, dala ko ng sticker. Ay, may mga kumato, pasalubong center.
Pa, pa maglumi na lang ta pa.
Hello, boss. Lumi, merienda. Sige, sige.
Naaman siya sila bread.
Busing. Saan kayo galing, Busing?
Sa kung kami, Dipolog kami galing.
Ah, Dipolog.
Wow, layo ng
Wow.
Mm.
pinanggalingan. Welcome.
Travelers kayo ah.
<laughs> Yeah.
Welcome to Alamada.
Hello. Ay, galing kami ng Dipolog. Dito muna tayo sa ano, pauwi natin Cotabato. Kuha na lang muna tayo dito mag uh, sikwate. Hindi kasi makadaan sa ano, hindi kasi makadaan sa Malabang. So, via Cagayan, Dipolog, um, Aurora, Iligan, Cagayan. Tapos Bukidnon Unlimited, Talakag, tapos ito yung ending, Alamada, then Libungan, Cotabato. Yun yung ruta namin ngayon. So umalis kami doon ng four A M Tapos sa uh, time check ngayon is nasa four P M So mga twelve hours yung biyahe. So inuman tayo ng chocolate para pil na pil. Yeah boy! Yun dyan. Oh, ganda ng area dito oh. Cuartel, Campo Jazz.
Dire, kay nindot kayo. Kaon ni ate.
Cuartel.
Hey.
Hindi natin makita ang view ngayon kay Huwag kasi zero visibility. Puro clouds clouds lang. Puro clouds clouds lang lahat. Oh, walang view. So nasa one thousand one hundred fifty M A S L tong ano, tong area na to. Cuartel. Suabe.
Tapos order tayo ng lomi tsaka ng hot chocolates.
Picture mo si Papa, te.
Tamis ng unang tikim. <laughs>
Ma, ano, upo, upo.
Na, nabuhos.
Na, si Idril.
Na, si Idril talaga yan ba?
Si Idril kasi ba? Si Idril ba?
Ah!
Ala ka.
Grabe ka naman po.
Uy.
Kan
Uy.
Castor Rock!
<laughs> Ah, tingnan natin kung legit ba?
Opo, opo, opo. Lingkod, lingkod, kuya.
Mm.
Ayaw.
Ah, puro. Ala, grabe ko, usok-usok mo ako.
Ah.
Tignan mo, Dre, oy.
Eh ngayon, kay pag-transfer,
Hindi.
Paasa ang imong paasa ang imong ano pa ingon ana.
inspection man. Nandito. Wala na kasi yung iya. Puno na.
Unsa imported nga cat?
Wait, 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 Wow.
Uy, Lomi. Lomi!
Ah.
<laughs>
Si Idril jud ang mudato. Kay ngano iyang nunal na sa likod buhi kaayo.
Of course.
You know? Wow, thank you, ma'am.
Lagyan mo muna.
Ma'am.
Pray muna, pray.
Okay, let's pray. Father, Son, Bless us, O Lord, for this thy gift is about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen.
Bismillah.
Wala ka nang, wala ka nag, ano,
Timer tayo doon, Bray.
Let's eat, let's eat, let's eat, let's eat.
bread? Bread sa line tindahan?
Wala lagi bread.
Kami ka panalo ng lomi nila, champion.
Yan lang yung kanina.
Hindi mo na kailangan timpla-timplahan kay solid na. Grabe, grabe ka-solid ng lomi nila. Tapos ng chocolate, panalo. Cuartel, Campo Gis, View Deck. Rangayen, Alamada. Must visit na place, pare. Suabe, solid, solid, solid. Yun lang. Bye!